Diretso natin sa Department of Justice para magkabilang panig.
Yes.
Asec Mico Clavano nasa ating linya. Asec Mico Clavano, sir. Good morning po sa inyo. Si Orly and Weng po sa DZBB, Radyo ng TV pa.
Good morning, sir.
Hi, good morning. Sir Orly, Ma'am Weng, good morning po.
Right from the start, eh, illegal yung warrant of arrest at pati kasama na rin po dyan yung pagsiserve at pagkilala ng gobyerno ng Pilipinas sa warrant of arrest na isinilbi sa dating Pangulong Duterte. Anong reaksyon po dito ng DOJ at ano ho yung masasabi ho natin na siguro ay dapat paghahanda na rin habang kasalukuyan nililitis po ang kasong ito sa Supreme Court?
Salamat po sa tanong na yun, no? At nais ko lang po sabihin siguro na ito po ay bago para sa atin lahat. Ito po ay novel, kumbaga, no, para sa atin lahat.
That's right.
So, just from the reactions of even yung mga experts po ng ICC, pati sila nangangapa and they even said that this is uncharted. However, ang DOJ po ay nandun sa planning po nung pag-aresto at nakita naman ho natin yung iba't ibang mga rules and protocols for arrest, which are found sa Rome Statute po at sa Interpol, yung mga protocols po nila at mga standards po nila, no? So kinomply po natin lahat yun at kinomply din po natin yung mga local na rules on arrest. Kaya po siguro masasabi ko talaga na 100% legal ang nangyari po kahapon.
Okay.
At yung role po ng DOJ, ng mga prosecutor doon po, no, as per Article 59 of the Rome Statute, was to attest to the legality of the arrest. Meaning to say po, lahat po ng nandun na nabanggit ng Article 59 ay nasunod. At yun po yung inattest po ng ating Prosecutor General mismo ng DOJ.
Yung Article 59 ang ginagamit ngayon, napaka-controversial. Nilabag daw yan dahil kinakailangan daw may jurisdiction mo ng Philippine government dumaan sa korte bago i-turn over sa ICC. Tama ba yung pananaw na yon? Meron ba tayong, sa tingin niyo, meron ba violation po doon ng government ng Pilipinas?
Actually po, no, Article 59, yung Section 2, tama po yung binanggit niyo po, no, na kailangan promptly na dalhin yung na-arrest sa competent judicial authority.
Yeah.
Doon po tayo nagtatalo, no, yung competent judicial authority. Ngayon po, sa pag-interpret ng rule na yan, kailangan din natin maging practical. Dahil po, kung yung competent judicial authority ay may responsibility na mag-attest doon sa lahat nangyari sa warrant, sa pag-serve ng warrant of arrest, kailangan po talaga na yung tao na yun ay nandun buong time, di ba? I mean, na witness niya talaga yung from start to finish.
Okay.
Eh kung
And meron po tayo nun, ASEC, nung panahon na inihain yung red notice hanggang sa ibigay yung warrant of arrest sa dating presidente.
Opo, yung mga prosecutors po ay nandun from the very start.
State prosecutors.
Hanggang umalis po ay nandun din siya. So, pag sinabi natin kailangan pa natin dalhin sa court dahil siya ang mag-a-attest, eh yung judge naman po, wala naman dun eh. Hindi naman niya na-witness yung pag-serve ng warrant hanggang sa pagbasa ng Miranda rights at yung proper process ay nasunod. So sa tingin ho natin, yung interpretation nito, yung competent judicial authority, ay kasama na din po dyan ang prosecutor.
Sapat na yon, ha?
It doesn't mean na
Sapat na
Kasi,
dumaan.
yon.
Oh, hindi, it doesn't mean na dapat man dumaan sa paglilitis, pagtingin ng lahat ng mga dokumento and decision ng isang hukom o isang judge bago itutuloy ang turnover sa ICC. Hindi ho ganun ang interpretation doon.
Interpretation ninyo.
hindi po. Kasi practically speaking po, no, yung competent judicial authority ay dapat nandun from start to finish.
Alright.
Eh hindi naman natin ma-expect yung judge na kukunin mo sa kanyang sala sa court niya at ipa-witness mo doon sa ano. Hindi po ganun ang sistema natin dito sa Pilipinas eh. At at the end of the day, ang magsasabi talaga ng tamang interpretation ay yung mga prosecutor sa ICC dahil hindi naman po tayo ang ano dito eh. Hindi naman po tayo yung nagbuo ng rules na ito.
Yun. Asec, may isang Go ahead, sir.
So, pero everything Opo. Ang isa pa doon ay lahat naman po ng protocols locally ay nasunod din. Kagaya ng Miranda rights na binasa po ni General Torre.
Yes.
Yun po ay yung Miranda rights na nakikita natin sa ating constitution, sa ating batas.
Meron pong binabanggit si Attorney Panelo kanina, I'm sorry, Asec, doon sa kanilang petition, isa sa mga main arguments doon ay, yung sinasabi, di ba, Orly, na prinsipyo po ng complementarity.
Hindi yun.
Ibig sabihin, pag gumagana ang legal system ng isang bansa, na po-prosecute yung mga nagkakasala, hindi dapat pinapasok ang ICC. Kasi parang sinusuko mo ang jurisdiction mo. Sa kaso ng dating presidente, pinapangalandakan at sinasabi daw po ng gobyerno na malusog at maayos ang judicial system, gumagana ang hudikatura ng bansa natin. And yet, bakit daw po natin ibinigay si dating Pangulong Duterte sa ICC kung pwede naman siyang litisin dito sa bansa natin?
Opo, magandang tanong ho yun at nais ko talaga i-clarify yan dahil yung complementarity principle po ay papasok pag unwilling or unable ang Pilipinas or kahit anong bansa na mag-prosecute dun sa same crime. Yun dun po kasi nagkaka-confusion na ang Pilipinas, consistent naman po ang ating stand.
Opo.
We are willing and we are able. As a result, working po ang justice system po natin. Kaso nga lang, yung specific crime na Pinoprosecute po ng ICC ay crimes against humanity. Yung mga pending po dito sa ating bansa ay mga single murder cases or multiple murder cases. Pero hindi siya umaabot doon po sa crimes against humanity na napaka-systemic at yung parang systemic attack against the civilian. Yun po yung parang standard po kasi ng crimes against humanity na parang may polisiya, may systemic attack laban po sa mga citizens ng bansa.
Yes. And hindi po yun pwedeng gawin sa loob ng Pilipinas?
So,
Yung habulin siya sa ganong klaseng level ng kaso.
pwede po. Pwede po.
Bakit hindi po natin ginawa, Asec?
Meron po. Well, that is a matter of evidence. Yung mga witnesses po kasi na lumapit sa ICC ay hindi na lumalapit sa atin. Ang lumalapit lang sa atin ay yung mga specific instances lang. Let's say a certain family or a certain victim na sa tingin po nila ay may police abuses, no? So, yung mga inaano natin, yung mga pinoprosecute po natin ay specific instances of maybe police abuse or
And I think yung matter na yan, yung matter na yan, pinag-uusapan natin, Weng, Asec, yan ang pwedeng erase ng lawyer ni dating Pangulong Duterte sa ICC.
Yes, oo. Actually.
Sa tingin po ninyo?
Opo, of course, lahat po, pati yung jurisdiction, pati yung validity of arrest, pwede naman talaga nila i-raise yun sa ICC po, eh, no?
Okay.
These are all matters that have to be threshed out doon po sa pre-trial chamber ng ICC.
Pero ang DOJ
Dahil yun naman po talaga. Yes, opo, ma'am.
po ay merong ongoing na investigasyon ngayon do sa maramihang namatay dahil sa EJK, dahil po sa Oplan Tokhang.
Mga pulis yata under investigation.
Correct. Nasaan na po yung investigasyon na yon and pwede bang humantong yon sa posibilidad na matarget ang dating presidente considering na sa mismong mga investigation ng Senate and the House of Representatives, sinabi niya na inaako ko yan.
Opo. Opo, yung mga ganun po ay in admissions against interest, no? Wala naman po siguro magsasabi na ginawa niya ang isang krimen kung hindi niya talagang ginawa. That is something na nasa batas, no? Na nasa law and evidence na yung mga admissions against interest, talagang magagamit mo yan sa paglilitis ng isang kaso. Ngunit po ay hindi naman po yan sapat dahil kung may admissions ka against interest pero walang hard evidence na makakasupport, then the case will still not reach yung level na he is guilty beyond reasonable doubt. Kasi pag ganun, medyo manipis pa din po, no? Pero yung investigation ay siguro we could say na nasa 40 to 50% siya. Kaso nga lang, nauna na tong warrant of arrest na inilabas ng ICC. And nung pinadaan siya sa Interpol at in-endorse ng Interpol sa atin dito, medyo kailangan na talaga nating i-honor yung request na yun. Kagaya ng sinabi ni Presidente po ay itong Interpol ay isang napaka-crucial at napaka-importanteng proseso na ginagamit din ng Pilipinas para makakuha tayo ng mga fugitives na umalis na bansa, kagaya ni Alice Guo at ni Arnie Teves. Ito po yung kahalagaan talaga ng Interpol. So nung dumating yung warrant of arrest na galing sa ICC at inendorso po sa Interpol, wala na po talaga tayong choice kundi ipatupad itong warrant of arrest na ito.
Okay. So commitment is hanggang Interpol lang, hindi sa ICC.
Yes po. Dahil ginagamit naman talaga ho natin yung Interpol na yan almost on a daily basis, sir.
Okay.
Okay. Sige po. Nako, Asec.
Asec, nako, thank you po sa inyong oras ngayong umaga.
Ingat. Salamat. Maraming salamat sa pagpapaliwanag. So ulitin, sir. Ha? Thank you po.
Good morning po, Asec.
Maraming salamat po. Thank you.
Department of Justice Assistant Secretary Mico Clavano, mga kapuso niyo po napakinggan.
Good morning.
Nako po!